Magandang araw! Ang ating pag-aaralan ngayon sa Mathematics two, Aralin six, Week seven ay pagpapakita ng pagpaparami sa bilang na one to ten sa pamamagitan ng bilang na two, three, four, five at ten. Sa mga nakaraang aralin ay natutuhan mo na kung paano ilarawan at isulat ang ilan sa mga properties of multiplication o pagpaparami. Sa araling ito ay matututuhan mo pa ang iba't ibang pamamaraan ng pagpaparami o multiplication mula one hanggang ten na may multiplier na two, three, four, five at ten. Pag-aralan natin. Ilang pangkat ng lapis mayroon sa larawan? Isa, dalawa. Mayroong dalawang pangkat ng lapis. Ilang lapis mayroon sa bawat pangkat? Mayroong tigdalawang lapis sa bawat pangkat. Ilan lahat ang lapis? Mayroong apat na lapis. two plus two equals four or two times two equals four. two, two, two. two plus two plus two equals six. Or three times two equals six. two plus two plus two plus two equals eight. Or four times two equals eight. Ibigay ang kaugnay na multiplication sentence ng sumusunod na repeated addition sa ibaba. Number one, five plus five plus five plus five. Ang multiplication sentence ay four times five equals twenty. Number two, seven plus seven plus seven plus seven plus seven plus seven plus seven. Ang multiplication sentence ay seven times seven equals forty-nine. Number three, eight plus eight plus eight. Ang multiplication sentence ay three times eight equals twenty-four. Number four, ten plus ten plus ten plus ten plus ten. Ang multiplication sentence ay five times ten equals fifty. Number five, three plus three plus three plus three plus three. Ang multiplication sentence ay five times three equals fifteen.
Maaaring gamitin ang arrays upang lubos mong maintindihan ang pagpaparami. Ang arrays ay ang kaayusan ng mga bagay ng pahanay o rows at pahilera o column. Dalawang hanay ng tiglimang bulaklak. Ang multiplication sentence, two times five equals ten. Ang repeated addition, five plus five equals ten. Limang hilerang tigdalawang bulaklak. Ang multiplication sentence, five times two equals ten. Ang repeated addition, two plus two plus two plus two plus two equals ten. Apat na pangkat ng tatlong tatsulok. Repeated addition, three plus three plus three plus three equals twelve. Multiplication sentence, four times three equals twelve. Tatlong pangkat ng siyam na dahon. Repeated addition, nine plus nine plus nine equals twelve. Multiplication sentence, three times nine equals twelve. Apat na pangkat ng limang bola. Repeated addition, five plus five plus five plus five equals twenty. Multiplication sentence, five times four equals twenty. Tingnan ang halimbawa sa ibaba. Suriin kung paano ipinakita ang pagpaparami o multiplication of numbers one hanggang ten gamit ang multiplier na two, three, four, five at ten. Maaari mong gamitin ang counting by multiples upang mabilis mong malaman ang sagot o product. two, four, six, eight, ten. five times two equals ten. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. seven times two equals fourteen.
three, six, nine, twelve. four times three equals twelve. four, eight, twelve, sixteen, twenty, twenty-four. six times four equals twenty-four. five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five. seven times five equals thirty-five. ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty. six times ten equals sixty. Gamit ang iyong natutuhan sa iba't ibang properties of multiplication o pagpaparami, tingnan mo kung paano isinagawa ang pagpaparami o multiplication mula one hanggang ten na may multiplier na two, three, four, five at ten. Mga halimbawa, ten times two equals twenty. six times three equals eighteen. seven times four equals twenty-eight. eight times five equals forty. nine times five equals forty-five. At ten times ten equals one hundred. Pagsasanay bilang isa. Isulat ang mga sumusunod sa multiplication sentence. Number one, mayroong anim na basket ng prutas sa bawat mesa. Mayroong apat na mesa. Ilan lahat ang basket? four times six equals twenty-four. Number two, may walong mansanas sa kahon. Mayroong dalawang kahon. Ilan lahat ang mansanas? two times eight equals sixteen. Gawain sa pagkatuto bilang isa, pahina tatlumpu't isa. Isulat ang mga sumusunod sa multiplication sentence. Number one, may apat na bulaklak sa bawat hanay. Mayroong limang hanay. Ilan lahat ang bulaklak? Number two, may limang itlog sa bawat kahon. Mayroong pitong kahon. Ilan lahat ang itlog?
Number three, may dalawang mangga sa isang basket. Mayroong sampung basket. Ilan lahat ang mangga? Number four, may tatlong kahon ng Crayola. Bawat isang kahon ay may lamang siyam na pirasong Crayola. Ilan lahat ang Crayola? At number five, may anim na libro sa bawat bag na dala ng sampung mga bata. Ilan lahat ang libro? Muli nating balikan ang multiplication table at iyong pag-aralan ang table of one, two, three, four, five. Gayun din ang table of six, seven, eight, nine, and ten. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa, pahina tatlumpu't isa, isulat ang nawawalang bilang sa patlang upang makumpleto ang multiplication sentence. Number one, four times blank equals thirty-six. Number two, blank times eight equals forty. Number three, two times seven equals blank. Number four, ten times blank equals sixty. Number five, blank times nine equals twenty-seven. Number six, four times blank equals sixteen. Number seven, three times five equals blank. At number eight, blank times four equals twenty. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo, pahina tatlumpu't isa, tulungan mo si Danny na matapos ang kanyang proyekto sa pamamagitan ng paggawa ng multiplication table ng two, three, four, five at ten. At dito natatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig.